Si Venancio Ruflo, kasama po si Nanay Jovita de los Reyes na isang 76 years old, kung saan nirereklamo yung pagpapabaya at yung pag-aabandona po ng mga anak.
Ito po ang malaking problema sa mga anak niya na sobra kabato ang puso. Maraming problema ang ina nila. Ina nila na pinabayaan na lang dahil ang ina-after nila yung pagka wala silang minamana.
Pinabayaan na lang.
So ang hinintay nila mamanain sana. Ayaw nila magpa-correction sa mali nila.
Nanay Jovita?
Yes.
Nay, ano pong ginagawa sa inyo ng mga anak ninyo, Nay?
Kasi dati yan, kasi nga may sakit nga ako, 6 years na tong sakit ko sa buto na gumrabe na.
Opo.
Eh, dati yan, magpadala siya sa akin, primero, isang buwan, may 17, may 18, may 20, may 21, ganyan. Depende sa palitan ng ano niya, sa ipapadala niya. Tapos ngayon, nitong Abril lang, kung kailan pa naman na ako'y nakabedridden na, kasi simula pa nung December 5, talagang nakaratay ako, hindi ako makabangon, hindi ako makatayo.
Mm.
Hindi ko maiangat yung ulo ko kasi nga buto nga ang sakit ko. Pag wala akong mainom na gamot, hindi ko maiangat pati ulo ko.
Mm.
Tapos kung kailan pa naman akong ganito, aywan ko kung anong nangyari sa kanila na bibigyan ako, biglang sabi, ay hindi na pwedeng magpadala kasi nga ang kumukuha nga yung pamangkin ko na yan, yung nandyan. Siya ang tagakuha dahil hindi naman ako makalakad, hindi man ako makabangon. Tapos parang bang may ano sila na akala nila siguro ang nakinabang itong pamangkin ko dahil itong anak kong lalaki nagpunta rito at ang gusto nila sila ang humawak ng pera. Di, yun lang.
Kaninong pera po yung hahawakan, Nay?
Yung pera na ipapadala sa akin, ang gusto nila na sila ang maghahawak ng pera na pambili ko ng gamot, pambili ng pagkain ko, pambili ng ano.
Ah, sino po bang naghahawak ng pera ninyo, Nay, ngayon?
So, ako, dahil pagdating ng pera na yan, ipapabili ko yan sa pamangkin ko ng mga gamot ko.
Ah, kayo po.
Eh, yung gamot ko, ubod ang mahal.
Opo, ang pamangkin niyo po ba ay si Sir Venancio Ruflo?
Dahil sa buto. Oo.
Si Sir po na nandito ngayon.
Opo, ako.
Hindi siyang may hawak. Ako may hawak.
Ah, siyang inuutusan niyo lang.
Pinapakuha lang sa
Tagakuha.
Tagakuha.
Aha.
Cebuana.
Ngayon, itong mga anak ninyo, sino po sa mga anak ninyo yung gustong maghawak ng pera ninyo?
Oo. Eh, itong nasa Cebu, eh, kabisado ko naman ang ugali nila eh.
Ano pong ugali?
Ayaw ko nga umuwi sa Cebu. Ayaw ko nga umuwi sa Cebu dahil yung karaming tao doon, pati yung mga kamag-anak ng kabit ng anak ko na yan, nandoon nakakumpulan sa bahay. Kaya ayaw kong umuwi doon.
Pera po ninyo, saan po nanggagaling yan? Sino pong nagpapadala sa inyo niyan?
Yan si Luz Biminda.
Pension? Si Luz Biminda po, galing sa Australia.
Yan si... Oh, galing sa Australia.
Diretso po sa account ninyo.
Sa ano, sa Cebuana lang.
Ang kumukuha ay si
Oh.
Ako.
Venancio.
Oh. Siya ang inuutosan ko dahil hindi naman ako makatayo.
Opo, at ang problema po ngayon ay ang tinigil po ba yung pinapadala sa inyo? Ganun po ba?
Primero, tinigil isang buwan, no? Tinigil isang buwan. Tapos sunod buwan, tag 7,000, 7,000 lang. Magkakasya ba yun, anak? Magbayad akong kuryente, tubig, pagkain ko.
Magkano po ba dati?
Ha?
Magkano po dati, nanay?
Eh, dati kasi 7,000 a week. Kaya nga ako, nagagalit siya sa akin dahil nanghihingi ako ng pang-check up ko. Dahil matagal na ako hindi na-check up. Oh.
Nanay, ano daw po ang dahilan kung bakit po nabawasan po ang pinapadala sa inyo ni Ma'am Luz Biminda, ang inyong anak?
Aywan ko lang, dahil doon naman pinapadala niya sa anak niya, na yung anak niya laboy. Eh, bago makarating sa akin, patay na ako.
Ah, so nag-iba po siya ng pinapadalhan.
Gutom na ako. Hindi na nga ako makabili. Oh, doon na nila ipinapadala kasi daw, bawal daw dyan na ipinadala daw dyan na nakapangalan kay Binancio, dahil si Binancio, pamangkin ko lang. Kailangan daw doon daw sa, oo.
Okay, sige po. Ma'am Luz Biminda?
Hello po?
Opo,
Nandito po ako, nakikinig po ako, napakinggan ko po yung sinasabi ng nanay ko, pati yung sinasabi ni Binancio na pamangkin siya, hindi naman siya talagang pamangkin.
Opo, ma'am. Opo, Okay. Ano po
Oh.
Hindi naman ho siya talagang pamangkin.
bang side ninyo dito, ma'am? Oo.
Inaako lang ng nanay ko na pamangkin kasi biglaan na lang yan dumating yan sa bahay namin. Natagpuan ng nanay ko yan sa palengke dyan sa Sunnybrook. Sige nga, magpa-DNA test nga kayong dalawa kung talagang magkamag-anak kayo. Sasabihin mo sa akin, ma, pinabayaan kita. Matotoo lang, may sakit din ako. Kukunin ko yung ano ko, ma. May sakit din ako, ma. Kulang pa ba sa inyo yun? Namihasa kasi kayo. Dati-rati malaki ako magpadala sa inyo. Pag tuwing nagrereklamo kayo, kulang-kulang. Sige, sige lang ako, sige lang ako. Ah, ngayon ma, iba na, may sakit din ako. Ma, matanda na ako, ma. 59 years old na ako. Sa edad kong 16 anyos, naghanap buhay na ako para sa inyo. Tumutulong na ako sa inyo, ma. Hindi ko kayo sinusumbatan. Pinamumukha ko lang sa inyo. Ikaw, Benny, kilala mo ba ako? Alam mo ba ang pinagdaanan ko kung ano ang ginawa ko sa nanay ko? Sige nga.
Okay.
Paano kayo naging magkamag-anak ni Mama? Sige nga. Ipaliwanag niyo sa akin. Sige, magpa-DNA test tayo. Sige, sige.
Okay.
Magpa-DNA test tayo kung papaano kayo naging magkamag-anak.
Sir Benny, gusto niyo po bang sagutin yun?
Ha? Sige.
Sagutin ko yan.
Okay, ano pong
Sige, ma.
So
masasabi ninyo, sir?
Sabihin mo, ikaw, ma.
ngayon,
Hindi kita pinabayaan simulat simula sa ball. 16 years old ako, nag-Japan ako, ma!
Oh.
Nag-Japan ako!
Mm.
Lahat binigay ko sa inyo, lahat ng hirap ko, buong sikap ko, binigay ko sa inyo.
Oh, lahat binigay mo. Napunta ba sa akin? Yung anak mo, ilang taon yan?
Ha? Napunta sa iyo, ma. Napunta sa iyo.
Ilang taon yan sa kolehiyo?
Ikaw ang hindi marunong humawak ng pera.
9 years yan sa kolehiyo, pa iba-ibang kurso.
Ang anak ko, walang natikman ng anak ko.
Ah, Nanay,
Walang natikman ng anak ko, ma.
nakakalungkot po yung inyong istorya, no? At saludo po kami na at the age of 16, nagtatrabaho na po kayo.
Hindi ko pinabayaan ng nanay ko. Simulat sa Paul hanggang sa nakarating ako rito.
Opo. Opo, nakikita.
Ikaw, Venancio, kayong dalawa ng mama ko. Sige, magpa-DNA test kayo kung talagang magkamag-anak kayo.
Oh, oh,
Sige nga.
O
Sir,
sige, sige.
sige, sige, sige.
ano po, kamag-anak niyo po ba talaga
Sige.
Tara.
sila?
Tanungin kita, ano bang problema mo sa akin?
Sige.
Kamag-anak ko yan, distant relative ko yan.
Magpa-DNA test kayo.
Kasi
Hindi ako
Oh, sige.
yan, hindi sila kumikilala, anak, ng mga kamag-anak ko dahil sa side ko yan.
natatakot, ha? Hindi. Hindi, ma. Hindi mo kamag-anak si Venancio.
Oo.
Oh.
Hindi. Hindi.
Gamitin mong puso.
Sa hindi ko alam kung saan mo nadampot yan. Hindi ko
Sir
Saan dampot?
siya
Venancio, talaga bang
Oh.
dinidisgrade. Kaya lang, humantong tayo sa ganito, humantong tayo sa ganito, sige, patunayan nyo na talaga kayo magkamag-anak.
pamangkin ka ba talaga ni Ma'am Jovita? Alam niyo po na kaya namin gawin yun, kaya namin magpa-DNA.
Ah, pwede, pwede.
Pero, tatanungin kita, sana hindi na kailangan yun, no?
Oh.
Para alam namin kung paano i-resolve itong kaso na to. Ikaw ba ay talagang pamangkin po ni Nanay Jovita?
Si Nanay Jovita, kung ipa-DNA test tayo, walang problema.
Mm. Mm.
Pero ang tanong, ang puso natin ang gagamitin kung sino nag-aruga sa anak, sa ina nila. Kung di man ayaw ni
So, pamangkin po talaga kayo by blood?
di kuha na siya, medyo diferensya ang konti kasi malayo.
Paano nga po daw kayo naging pamangkin, sir?
Pamangkin.
Pamangkin ka dahil yung tiyahin niya at yung ang aking apelyido ay Ruplo. Tapos yung tiyahin niya Ruplo. So ngayon, marami siyang mga kamag-anak kaya inaccept niya akong pamangkin.
Hindi po tayo babase, sir, sa apelyido. So, paanong paraan po kayo naging, opo,
Sa
Di
kamag-anak?
magpamangkin.
pa yan na kuha resolba sa pag kuha. Kung malalaman sa DNA test, yan malalaman.
Hindi, sir, kasi hindi,
Oh.
Pero sir,
parang pinagbasihan niya, attorney, is yung
yung
Sa
apelyido lang.
Ruflo, eh, saan po ba kayo nanggaling, sir, at paano kayo napunta kay Nanay Jovita?
apelyido. Oh. Oh, galing ako ng Saudi Arabia.
Saudi, okay.
Opo, tapos nagkakilala kami sa public market ng Sunnybrook.
Saan kayo nagkakilala ni Nanay Jovita? Okay.
Tapos ang ating gagamitin, kung hindi naman tatanggapin na pamangkin, sino man nag-aruga sa ina nila?
Ah, so
Kung kukuha sila ng caregiver, malaki ang babayaran nila.
ikaw ang nag-aruga, kumbaga.
Ako nag-aruga lahat.
Kailan pa po?
Oh.
Ilang taon na po?
2007, 2017, 2018 na ospital.
2017.
Sino nag-aruga doon? Wala.
Kayo po ang tumatanggap ng pera.
Oh, ako tumatanggap.
Pinapadalhan, galing kanino to? Kasi may mga pictures po dito, larawan po na pinapadala kay Venancio ang 7,000 pesos.
Oh. Oh, yan. Oh.
So galing po ito kay Ma'am Luz Viminda, diretso sa inyo, Sir Venancio.
Galing sa kanya. Opo.
Tama?
Tama. Tapos walang bawas.
Ah.
Oh.
Ngayon, ang gusto lang po ata ni Ma'am Luz Biminda ay hindi na po sa inyo magpadala, ganon.
Oh, hindi na nagpadala dahil doon na nagpadala sa anak niya dahil wala nang tiwala sa akin. So ang aking pagserbisyo, walang bayad nga eh. Hindi ako naningil ng suhol nga eh. Oh, lagi kulang ko sa tulog, pagkain, lalo na ngayon, lipas kain na.
Eh. So wala na po kayong pera ngayon. Yun po ba ang problema?
Wala. Wala kasi ang pinadala niya.
Ano pong trabaho nyo ngayon, sir?
Wala, nag-apply-apply pa lang ako ngayon. Tapos
Gaano katagal na po kayong walang trabaho?
kulang-kulang 5 years na.
5 years na.
Oh.
At ilang taon na po kayo ngayon, sir?
51. Dala-dala.
Wala po kayong trabaho, umaasa lang po kayo doon sa pera po na pinapadala ni Ma'am Luz Biminda kay Nanay Jovita.
Oh, nakikain na lang ako dahil ako nag-aruga sa ina niya. Di naman makakilos. Anong gawain ng bahay? Ang trabaho ng kapatid niya na iniwanan ang trabaho doon, ako nagsunod. So dapat merong konsensya tayo. Ang pangalan pa lang, apelyido pa lang Antig.
Tay,
Walang konsensya kung ganun.
apelyido?
Ang apelyido nila Antig. Ang Antig apelyido, dapat may konsensya sila kasi ako ay naantig sa tao, ganun.
Oh, anong meron sa apelyido? Ay,
Ibig sabihin, nakonsensya ka sa isang tao.
sir, pasensya na ha. Una sa lahat, kung wala kang pera ngayon, pwede kang magtrabaho.
Oh, naghanap nga ako trabaho, bigat ng ang bag ko dahil nag-apply-apply.
Oh, so hindi natin pwedeng pilitin po si Ma'am Luz Biminda dahil nagtatrabaho din siya para sa sarili niya at para sa pamilya niya.
Oo.
Yun kasi yung problema eh. Kaya nga kahit ako, nagtatrabaho ako ngayon, nag-iipon ako para sa aking retirement, kumbaga, para hindi ako maging pabigat sa kahit na sino pag tumanda ako.
Oh.
Unfair kasi yun. Nakita nyo naman po yung kalagayan ni Ma'am Luz Biminda. I think talagang may sakit siya. At 59 years old, nagtrabaho siya mula pa nung 16 siya. Siguro naman, hindi naman po siguro kalabisan yun na kung mabawasan yung padala niya na 7,000 tumataginting per week, no?
Oh, dati.
Eh, anong karapatan niyo po?
Ako wala.
Napagsalitaan si Ma'am Luz Biminda ng ganun.
Oh, ako sa akin walang problema 'yan.
Kung gusto niyo pong alagaan yung nanay niya, nakinabang din naman kayo, sir.
Hindi ho.
May
Yung nanay ko, pwede niyo po ba kaming tulungan? Iuwi ko po sa Cebu yung nanay ko. May bahay ho ako doon. Pwede ho ang nanay ko doon. Si Binancio, paalisin ko siya sa bahay.
Oh, walang problema. Oh, walang problema. Anong problema mo? Bakit nagalit ka sa akin? Dapat may sweldo kayo sa akin. Ngayon nga, mismo ang paghawak sa bag, meron kang suhol, bayad.
Nagpapasalamat ako na maski papaano nandiyan ka sa bahay. Pero anong ginagawa mo?
O, anong ginagawa ko?
Nagrereklamo ka pa.
Wala akong reklamo, si nanay lang reklamo. Ako, hindi ako nanumbat, kundi ilagay natin sa batas. Kung halimbawa, kukuha ka ng caregiver, ay sus, utak gamitin at saka puso.
Hindi dong. Hindi dong, Bini. Kasama kang kumakain sa padala ko.
Oh, kasama ko kumakain, pero, oh, kasama.
Kasama ka dyan, kasama ka dyan.
Pero sino nag-aruga?
Libre ka na sa bahay.
Sino nga nag-aruga nga eh? Yan ang puso gagamitin.
Oh, kaya namin arugaan yung nanay namin, pero siya ang ayaw magpaalaga sa amin. Dahil katwiran niya, Yung Cebu ay probinsya ng tatay ko.
Oh, eh.
Eh, probinsya ng tatay ko, eh, bahay ko din naman yun eh.
Oh, di walang problema. Oh.
Pwede siya doon anytime.
Abi, tanong ko muna.
Doon bini. Hindi tayo aabot sa ganito kung sana kayo naunawaan niyo ang sitwasyon ko.
Ako nakaunawa.
Hindi niyo ako naunawaan eh.
Malawak ang utak ko pero bakit lang ikaw lang?
Hindi malawak ang utak mo, Dombini.
Teka lang, Sir Venancio.
Hindi malawak ang utak mo.
Nasabi...
Ikaw, nagrereklamo ka against me. Paano ang pamilya mo kung magrereklamo sa'yo? Sige nga, Dombini, kung makita ka ng pamilya mo ngayon dyan, magtanggal ka ng mask mo para makita ka ng pamilya mo. Pamilya mo nga, inabandona mo rin eh.
Oo.
Anong problema mo sa akin?
Ano po yun, ma'am, na inabandon na po yung pamilya?
Oh. Oh, gagawa.
Pamilya niya ho, inabandona din po niya. Hindi rin po siya, matagal na siyang nagpapakita sa pamilya niya, kaya siya nagtatago dun sa loob ng bahay ko.
Oh. Hindi ako nagtago.
Yung nanay ko, nakilala niya yan yata dyan sa ano, sa palengke, dyan sa ano, sa Cavite, sa Tria.
Teka lang. Sir Venancio, matanong lang kita.
Ah.
Kailan tumigil yung pagpapadala ni Mama Luz Biminda?
Nung nakaraang buwan, ito ngayon 7,000 padala niya.
Anong kailan yan? Ano yung date?
Augustine, nagpadala 7,000.
August 10.
Oh, Augustine.
May 7,000 sa'yo.
Oo.
Ang kapal naman ng mukha mo't nandito ka. Pasensya na, sir, ah. Nakakainis eh. Anong nirereklamo mo?
Ako, ang nireklamo ko lang, kulang.
Kulang pa. Gusto mo mag-away yung mag-ina. Sino ka ba talaga sa buhay nilang mag-ina?
Hindi, sandali. Hindi.
Asan ang pamilya mo?
Hindi. Ang pamilya ko nasa amin.
Pag pinahanap namin yan, pag pinatawagan namin yan kung sino ka, nasaan ang
Halimbawa, itong
Hindi, sir.
pamilya mo?
Sagutin mo na muna, sir, si attorney.
nasa Cebu.
Okay, kasal ka.
Ah. Kasal.
Oh, ba't ka nandun kay nanay?
Oh. Nandun ako sa kanya kaya dahil pinatira ako sa bahay nila dahil wala siyang kasama.
Pag pinatawagan ko yung asawa at mga anak mo, sasabihin ba nilang inaalagaan mo sila?
Wala akong anak.
Nanay.
Ito yung isa sa mga anak ni nanay, no? Si Ma'am Jocelyn, Ma'am Jocelyn Plaza.
Yes po.
Ano pong alam ninyo po dito sa kalagayan po ng inyong nanay na si Nanay Jovita? Willing po ba kayo na alagaan po ang inyong nanay?
Ay, opo. Willing na willing po.
Mm.
2020, pinuntahan po namin yan kahit kasagsagan ng pandemic. 2021, nag-birthday siya, pinuntahan namin yan. So, alam ginawa niyang lalaki na yan. Lalaki ni mama yan eh. Sinabihan na
Oh.
Oh.
namin yan na huwag na siyang tumanggap ng lalaki. Hindi po namin sa ano-ano yan tao na yan.
Husga yan, ma'am. Ah, husga. Husga yan.
Ha? Hindi namin kaano-ano yan.
Mm.
Mhm.
Siniraan natin yan doon sa kapatid kong nasa Australia. Ito nga si Manang.
Ayan.
Yan po ang sumusuporta sa kanila.
Mm.
Dahil sila po ang magkakasama. Kami po ang inabandon ng mama ko.
So,
Hindi po si mama ang inabandon namin. Sa 1974, umalis po sa bahay namin yan.
ayun.
Ang magkasama po sila si mama at si Manang, yung sumusustento sa kanila. Yung tao na yan, alien yan, bigla na lang dumating.
Okay.
Okay.
Tanggap namin si mama, alagaan, paalisin yan sa bahay ng Manang ko. Sabi ko nga kay Manang, mag-signal ka lang sa akin nang pupuntahan ko yan doon. Saglit lang yan.
Huwag kayong mag-alala, Ma'am Jocelyn, no?
Mm.
Taga Mandaluyong lang pala kayo, ma'am.
Gusto kasi, yung
Mandaluyong.
Oh, malapit lang.
lalaki po kasi, ma'am, gusto niya, yung isa at dalawa kasing unit yung bahay ni Manang. Ang sabi kasi ni Mama, Pag nawala daw siya, etong lalaki, ibigay daw sa kanya yung isang unit.
Mm.
Hinihingi niya. Pag nawala daw si mama, kailangan daw hindi daw paalisin niyang lalaki niya.
Bravo.
Lalaki po ni mama yan. Sinabihan na po namin niya na, ma, tama na po yung lalaki mo, namatay yun. Ang bilis niyang nakakita, siguro mga 2 weeks lang nakita niya na. Pero nagsabi sa akin niya, nak, meron akong nakitang ganito, ganyan. 40 something.
Oh.
Okay lang ba? Sabi, ma, sige, okay lang ma. Basta kung saan ka masaya. Kung tanggap ni Manang, wala man problema sa akin, si Manang sumusustento niyan eh.
Oh, no.
Oh, ikaw umalis ka dyan.
Shit.
Lalaki ka, umalis ka dyan. Kaya namin si Mama. Andito lang ako sa Mandaluyong.
Walang problema.
Huy, pinuntahan pa kita dyan.
Walang,
Anong ginawa mo? Siniraan mo ako kay Manang?
hindi ako
Kaya
Okay.
nanira.
alam mo, hindi ako kumontak sa inyo. Hindi ko na sinisilip si Mama. Kagagawan mo yan, lalaki ka. Ang
Naku po.
Ma'am.
kapal ng mukha mo, ay dini. Hoy, tinrace ka namin, pinuntahan ka namin sa Negros.
Ma'am.
Yung address na binigay mo, wala ka doon. Saan ka lupalop?
Huwag naman masyadong maghusga ng tao.
Pinuntahan namin yung Negros na binigay mong address. Alien ka. NPA ka yata eh.
Eli.
NP.
Ano yan eh, Muslim yan eh.
Sir, tanggal mo nga yun.
Nagtututuwa dyan kasi galing ang kapatid
Ha?
Tanggal mo yung face mask.
ko dyan, pinagawa yung bahay, pinapunta ng manang ko.
Para mas malinaw.
Ang ginawa niya, pinagalitan niya, tapos umorder ng materialis doon sa malayo. Andyan lang malapit ang materialis.
Oo.
Gusto niya, kumita pa siya sa materialis.
Sige po, Sir
Oy, masyado kang husga.
Kapal ng mukha mo, hindi ka na naawa sa
Venancio.
Jocelyn, makinig ka, may puso.
kapatid ko. Sa totoo lang, yakang-yaka kitang puntahan dyan.
Huwag ka masyadong mahusga sa akin.
Unggoy ka.
Dahil ako, matinoong tao, hindi ako kawatan.
Hoy, hoy, hindi ka namin kamag-anak.
Oh.
Lalaki ka ni Mama, huy. Huy, kailan ka lang sa buhay ng mama ko? Lumayas ka dyan, umalis ka dyan.
Oy, huwag ka masyadong mahusga.
Binigyan na ako ng power ni Mami Manang.
Hindi ka perfect.
Oy.
Oh, hindi siya perfect.
Pupuntahan kita dyan.
Maghusga-husga.
Dadalhin ko dyan si ano, yung yan.
Pero
Gusto mong angkinin lahat. Kasi, ma'am, kasi attorney, ang gusto nilang mangyari, yung padala ni Manang na 28 or 29,000 a month,
Opo.
Oh.
ngayon, nilitan na lang ni Manang dahil si Manang may cancer. Ayaw niya, gusto niya. Kasi siya ang kumukuha ng pera. Kasi kumuha ng bahay yan, yun ang hulugan.
Oo.
Sinusulan niya si Mama, kumuha ng, wala na siguro siyang panghulog ng bahay sa
Oh.
Ma'am Jocelyn?
Cavite.
Tama na.
Ma'am Jocelyn, sino pong may cancer? Si Ma'am Luz Biminda?
Si Manang po, yung nagpapadala sa kanila, may cancer po yan.
Si Ma'am Luz Biminda po.
Yes po, yes po.
Oh my God ka, Sir Venancio. May cancer yung hinihingan nyo ng pera si Ma'am Luz Biminda?
May cancer po yan.
Oh, alam ko may cancer, pero ang aking
Oh. Alam ko may cancer, sige ituloy mo yung sasabihin mo.
ang sasabihin ko, walang konsensya, pero
Walang puso, walang konsensya. Di ba yun ang sinabi mo? Sinong walang puso at walang konsensya? May cancer yun, no? Ikaw, wala ka namang sakit.
walang sakit, pero naghanap ko ng trabaho, pero nag-aruga ko sa ino.
May cancer ka ba?
Wala.
Wala. Tapos iniipit mo yung taong may cancer na ang tagal na sinuportahan yung nanay niya.
Nag-aruga ako sa nanay niya.
Kasi nga, kasi ginagawa mong sugar mommy yung nanay nila.
Hindi ko ginawang sugar mommy.
Oo.
Kasi hindi ko ginawang sugar mommy. Nagtrabaho din ako minsan.
Ano?
On call nga driving.
Nabibigay mo ba yon para sustentuhan si Ma'am Jovita?
Oh. Inaambag ko yung kay nanay.
Pero yung paghuhusga nila, mali. Kasi ang akin lang, dapat silang lahat magkakapatid, magka-unite. Para ako, iwanan ko si nanay.
Ito kasi, ito kanina pa yung words mo, no?
Oh.
Husga, konsensya, puso, alam mo lahat yan?
Mm. Oo. Kasi mali eh.
Hindi kasi, based sa actions mo, pupunta ka dito, magrereklamo ka.
Mm.
Ang huling padala sa'yo ni Luz Viminda na isang may sakit ng cancer ay August 10.
Mm.
Anong malang araw ngayon? August 15.
Oo.
Sinong walang puso at walang konsensya at mapanghusga? Check mo lahat yun.
Okay, check na yan.
Sino? Magkano ang magpagamot ng cancer ngayon sa Australia? Sige nga. Sino yung walang puso, walang konsensya at mapanghusga?
Oh.
Hinuhusgahan mo si Luz Viminda na nagpabaya sa nanay niya?
Hindi sila suminda. Yung ibang kapatid niya, hindi sila suminda.
O hindi, gusto nga kunin ni Ma'am Jocelyn nandito sa Mandaluyong.
Oh. O di kunin niya.
Itong studio namin, Mandaluyong lang. Oh.
Kasi
Gusto rin kunin ni Josepher Antig na nasa Cebu.
kunin niya.
And pwede natin kausapin, attorney.
Kasi nung nakaratay yung ina niya, na puntahan ninyo yung ina niyo dahil ako wala akong tulog, dahil ako nagmonitor sa gamot niya at nagpunas sa tae.
Sir, sino po bang nag-obliga sa inyong alagaan si nanay?
Ako nag-obliga sa kanya.
Inask po ba nila kayo? Parang hinar po ba nila kayo?
Hindi. Hindi.
Hindi.
Meron po ba kayong kasunduan, sir, na may monthly, may bibigyan po kayo ng pera?
Kasi ako, wala. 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 Bali, ang ginawa lang, na kusa lang akong nag-aruga sa kanya.
So sa inyo po nanggaling, sir, kusa.
Pusa.
Oh, kasi ako, kinuha ako ni nanay sa Sunnybrook dahil para may kasama siya na bumibili ng kailangan niya.
Ikaw ba, sir, may bahay ka?
Wala. Oh.
Oh, yun ang sagot. May libre kang bahay kay Ma'am, kay Nanay Jovita.
Wala akong bahay. Oh. Pero hindi ako nag-installment sa bahay na galing sa kanya. Panghusga yung ginagawa.
Okay lang yun.
Oh.
Hindi na
Oh, salamat sa Diyos sa ginagawa nila na panghusga.
tayo pupunta dun sa kung totoo bang may in-installment kang bahay o wala ha.
Oh. Wala. Wala akong installment.
Although mapapahanap naman yun. Pero sir, libre bahay, libre pagkain.
Mm.
Ang hirap maghanap ng... Sa totoo lang ha, kung wala kang bahay sa Metro Manila, tapos may magpapatuloy sa'yo ng libre bahay, malaking kaginhawaan yun, di ba, Shari?
Oh.
Sobra, attorney.
Sobra. Kasi yung renta pa lang dito sa Manila, tas wala kang trabaho, pero meron kang libreng tutuluyan.
Tsaka,
Oh.
Pasensya ka na, sir, kasi kahit ako, independent ako sa aking mga magulang, alam ko yung bigat ng kailangan bayaran mo kung yung bahay kung saan ka nakatira, kasi ganun ako eh.
Mm.
I don't even ask money from my parents mula nung graduate ako. So alam ko yun. So yung fact na may libreng bahay ka, libreng pagkain ka.
Mm.
Tsaka napansin ko kay sir, dapat sir, kung gusto mong tumulong sa kanila na mapag-ayos-ayos sila, sir, internal na pag-uusap nila yon.
Oh.
Huwag mo na silang pag-away-awayin, sir.
Mm. Hindi ko pinaaway sila.
Oo, kasi ang lumalabas dito, sir, parang hayaan mo na sila yung mag-usap-usap.
Mm.
O anak, kausapin mo naman tong nanay mo.
Oo.
Hindi, sir, yung paglalayuin mo pa yung loob nila.
Mm.
Kasi ang nangyayari, parang, sir, namagitan kayong bigla doon sa mag-iine.
Josepher Antig.
Yes.
Sir, kayo din po ba willing kayong alagaan po ang inyong nanay?
Oo, attorney.
Oh, attorney, willing, willing na willing, attorney.
Hmm.
Dati kasi, attorney, diyan ako nakatira sa Sierra Nevada, sa Phase 4.
Hmm.
Makalapit na kami ng nanay ko. Ako, so, yung pangalawang asawa ng nanay ko, hindi pa namatay siya, diyan sa bahay niya, sa Sierra Nevada.
Mm. Mm.
Kasi kaming dalawang nanay ko magkasama diyan dati, kasi siya yung stepfather ko.
Opo.
Ako tumutulong sa nanay ko maglalaba, ganyan.
Ah.
Close friend kami ng nanay ko. Close friend kami ng nanay ko.
Bakit po ayaw sumama sa inyo ng inyong nanay dyan sa Cebu?
Masakit na sabihin ito, attorney. Kasi yung nanay namin, ayaw niya sa mga anak niya. Gusto
Ah.
Hmm.
niya, lalaki, ibang lalaki ang ano.
Ayaw. Mga dyan ng mama mo dyan, mga
Hilig yung ano namin. Masakit man yung sabihin sa akin, masakit man sabihin ko, kasi magulang ko yan eh.
Okay. Opo.
Pero yung nanay namin talaga, ang hanap niya lalaki talaga.
Mhm.
Hindi anak, hindi anak, lalaki.
Grabe.
Masakit ding maramdaman, no, bilang anak na mas gusto pa ng magulang mo na makasama yung ibang tao kesa sa'yo.
Oo.
So,
Dito, attorney, sa totoo lang, maalagaan ko yung nanay ko. Malaki yung bahay ng kapatid ko dito, attorney.
Maganda pong balita yan.
Bakit nga gusto niyo kong patirahin dyan?
Oh, sige, attorney.
Para babuyin niyo? Nandyan yung mga ala-alaga ninyong mga kamag-anak ng kabit mo sa bundok?
Kasi hindi namin, attorney, binababoy yung nanay namin. Mahal namin ang nanay namin, attorney.
Mga kamag-anak ng kabit mo sa bundok?
Mahal na mahal namin ang nanay namin. 100% mahal na mahal na namin ang nanay namin.
Okay.
Hmm.
Opo, ganito na lang po sa gantong pagkakataon. Gusto ko na yung pamilya po ang magdesisyon.
Hmm.
And Sir Venancio, kung totoo po yung sinasabi ninyo na talagang may concern kayo dito kay Nanay Jovita, panahon na po siguro para pabayaan nyo yung mga anak niya na mag-alaga sa kanila.
Ito. Tama. Oo, tama.
Kung totoo na sinasabi mo na hindi, na dapat sila nag-aalaga.
Totoo talaga itong sinasabi ko. Wala akong kuwan.
So, willing po kayo na iuwi na lang po na talaga.
Hmm. Willing. Open ako.
Willing po kayo na ganon.
Kasi ang akin lang, kasi kinuha ako ni nanay dahil wala siyang kasama at noong hospital siya, pinabayaan na lang sa Asian Medic sa Palapala. So ngayon parang bagahe. Sino nag-aruga doon?
Ano na lang po ang gusto niyong mangyari ngayon, sir?
Oh. Ang sa akin gusto mangyari, silang mga anak, magka-unite sila na alagaan nilang magulang nila.
Yun na nga pong gagawin natin.
Oh, yun ang gusto ko.
So, ganun na lang po. Okay na po tayo doon.
Oh, ayoko lang na ako, gagawaan ako ng masama kasi hindi ako siraulo.
Hindi naman po nila kayo ginagawa na masama.
Ang ginawa niyang masama, ako daw alien. Tapos, lalaki ako kay Jovita. Ano bang utak nila?
Mm.
Porke naman na sila babae, ang ginagawa nila, ay ayoko nang sabihin kasi,
Sige po, ganito na lang, sir. Para din mahiwalay ka na doon sa gulo ng pamilya nila, alis na lang po kayo.
oh, ayoko nang, oh. Alis ako kasi matagal na akong gustong umalis.
Saan po kayo pupunta ngayon?
Ako nang bahala.
Okay, sige po, ganun na lang po.
Ako nang bahala. Hindi na sila.
Mamaya, sir, mamaya din lang, magpapa-arrange po kami ng kung sino po ang pwedeng sumama sa inyo, kahit po yung mga nasa barangay kung saan yung bahay ni Nanay Jovita, para po pag nag-decide po yung magkakapatid, no, kung sa Mandaluyong daw muna bago dalhin sa Cebu, gagawin po namin lahat ng Karampatang logistics ba?
Oh, sige po. Oh. Mm. Mm. Mm.
O kung paano natin ihahatid or kung susunduin itong si nanay.
Oh, meron po kami.
At para din wala na kayong alalahanin.
Mm. Kasi ako, ito attorney, bali ang akin, gusto lang sa akin na ayokong gawa-gawaan at saka magka-unite lahat para peaceful.
Okay yon? Chance mo to, sir, na patunayan na maayos talagang intention mo kay nanay.
Mm. Oo, maayos ang intention ko.
So
Wala akong masama.
Okay, good, good, good.
Ginawa lang, minamasama lang nila yung aking intention na pag-aruga.
Eh kasi nga, sir, pumunta ka dito para ireklamo yung padala na kulang.
Ah, hindi.
Anyway, ayusin na lang natin, ha?
Si inggit lang kasi sila dahil ang utak nila.
Huwag ka na, sir.
Wag na, wag na, sir.
Huwag ka na magsabi ng ganun, sir, sa mga anak.
So, sorry na lang.
Huwag ka na
Oh, sorry
Wag na.
magsabi ng ganun, sir, sa mga anak.
na lang.
Oo.
Alam nyo kanina, nag-thank you naman sa inyo si Ma'am Luz Biminda.
Mm. Oh, salamat sa Diyos.
In fairness naman kay Ma'am, gusto mo, bigay pa namin yung copy ng video sa inyo, sir. Eh.
Oh.
Sabi niya, maraming salamat at inalagaan mo ang aming nanay.
Mm.
Sinabi niya yon. So, ibig sabihin, na-appreciate niya naman, sir.
Oh, di.
Pero panahon na siguro, humihingi lang, dahil nga may cancer na rin si ma'am.
Oh. Oh, naintindihan ko.
Talagang kailangan na sigurong iuwi kung saan talaga mas makakabawas sa gastusin din ng magkakapatid.
Mm, walang problema. Mm. Oo.
So, palayain na lang <laughs> natin si nanay at dalhin na lang po doon, ha?
Oh, sila ang bahala kasi naawa ako kay nanay eh.
Sir, okay. Sige po. Maraming salamat, Sir Venancio.
Oh.
Mag-uusap po kayo ng mga staff doon para sa paghatid po kay Nanay Jovita.
Oh, sige po. Kasi ngayon nanghiram ako ng pamasahe galing doon dahil yung 7,000 di ko binawasan yan.
O sige po, maganda.
Oh, pero pagbalik ako na lang bahala.
Makikita po natin yon. Makikita po natin lahat mamaya.
Kasi
Sige sir, kung ano yung kailangan na gastos sa paglipat naman kay Nanay, I think yung mga anak niya mismo willing gumastos.
At
So okay na po.
oh, dapat nga gumawa sila ng ganyan.
Maraming salamat din po no, kay Ma'am Luz Viminda.